Umaga, isinumbong dito sa IAbante Mo ng mga taga-barangay Santulan, Malabon City ang itinayong dump site sa kanilang lugar. Nilagay nila sa residential area at malapit pa sa eskwelahan ang nasabing tapunan ng tone-toneladang basura. Bulalas pa nila, bukod sa napakabaho na amoy ay nagmulo, na nagmumula sa dump site, sobrang putik din sa lugar tuwing umuulan at napakaalikabok pagtag-init. Wala rin na nilang pahintulot ng barangay ang pagtatayo ng dump site at hindi rin umano ito dumaan sa public consultation bago itayo. Kamakailan ay nakapagpulong sa mga residente ang mga kinatawan ng Metro Waste Management Corporation na siyang namamahala ng dump site. Sinabi nila na pasesementohan nila ang lugar at aayusin ang sistema ng proyekto. Subalit ang nais ng mga residente ay tuluyan ng maipasara ang dump site. Pakinggan naman natin ang panig ng barangay. Makakasama natin si Kagawad Frank Pastrana ng Barangay Santulan, Malabon. Magandang umaga, Kagawad. Si Jigo po ito.
Magandang umaga, Sir Diego. Kamusta po?
Yes po. Kagawad, uh, ipinaalam ba sa inyo ang uh, pagtatayo ng uh, dump site dito po sa Barangay Santulan?
Ah, to set the record straight po, no? Um, last month, ah, December, ah, yung pinupwestuhan po niyang sinasabi kong dump site, ah, private property po yan. Ah, last month lang po, December. Ah, kaya pagpasok po ng January, kahit kami po yung nagulat, ah, nagkaroon na po ng mga truck po dyan ng mga basura.
Mm-hmm.
No? Ah, wala po, wala po talagang ah, alam yun sa barangay nung ah, nagsimula po yung operations po nila.
Mm-hmm. So sa madaling sabi, hindi po ito nakipag-usap o kumbaga walang permit na pinang